Hinatulang makulong ang dalawang walang awa na mag-ama sa lungsod ng Argao matapos ang paulit-ulit na pang-aabuso sa isang nuwebe anyos na bata. Nabatid na tatlong taon nang naghihirap ang nuwebe anyos na bata sa kamay ng kanyang trenta anyos na stepfather at singkwenta anyos na step-grandfather na humalili sa pang-aabuso sa kanya sa marahas na paraan. Ito ang ibinahagi ni Police Executive Master Sergeant Vivian Tamayo ng Women and Children's Protection Desk ng P N P Argao sa eksklusibong panayam ng Bombo Cebu Team kung saan noong Linggo, Hunyo kinse, pasado alas onse ng umaga, pumunta ang mag-ina sa kanilang kanlungan at inulat ang insidente. Dagdag pa ni Tamayo, noong araw ding yon, ginahasa ang nuwebe anyos kung saan pinaluhod ito sa harap ng kanyang stepfather sa kapaulit-ulit na pinasubsob ang kanyang ari. Natigil lamang ito nang dumating ang nanay ng bata mula sa pagpapakain ng baboy, ngunit inulit ito ng kanyang step-grandfather nang bumalik ang ina sa kulungan ng baboy, kunwari manghiram ng lighter, ngunit hinila ang buhok ng bata at pagkatapos ay siniil ang ari nito. Napag-alaman din, anim na taong gulang pa lamang ang biktima nang magsimulang molestyahin ang kanyang stepfather at hindi pa nagtagal ay sumunod ang kanyang step-grandfather. Kaya naman nang mapansin ng ina ang pangyayari, ay mabilis niyang kinumpronta ang kanyang anak at doon niya nalaman na binastos ito ng kanyang asawa at ng kanyang biyanan. Kung saan inulat ng kanyang anak na hindi niya sinabi ang nangyari sa kanya dahil pinagbantaan siya ng kanyang stepfather na bubugbugin siya kapag sinabi niya sa sinuman. Sa ngayon, inihahanda na ang mga kailangang mga papeles para isumite sa Department of Justice at mahaharap ang mga sospek sa kasong qualified rape at sexual assault.
Nagsumbong yung bata, sinamahan ng kanyang ina sa panghahalay na ginawa ng kanyang stepfather at saka sa kanyang step-grandfather ng mga ng araw na iyon. Napagtanto ko na talagang nagsasabi ng totoo yung bata at saka yung ina. Agad-agad kaming nag-conduct ng hot pursuit operation as instructed by our chief of police.
Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Irene Ardiente para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio. Bombo!